Ang init! Grabe, akala ko lalamig pakiramdam ko sa electric fan. Pero at least summer na. Bakasyon na naman. Naiisip ko pa lang. Summer, dagat, tas blue na tubig at malamig na ice cream. Hay!
Hay nako, kayo magdamag na naman nakabukas yung electric fan nyo. Yung kuryente natin malaki na naman. Ang init! Ang init! Ano ba yan? Pinatay pala yung electric fan. Hay nako, summer na naman. Ang init. JUNGKurt, maligo ka na. Anong oras na? Papasok ka pa. Ay, oo nga pala. Sige po, ma. Ang init naman, grabe.
Kuya, paurong naman konti. Medyo basa na po kayo, oh. Wala na maurungan pa. Oh, isa pa dyan sa kaliwa. Wala na nga eh.
Doon ka lang sa bandang gulong, Kenji. <laughs>
Hmm, ikaw na lang. Tignan mo, kakaligo ko lang. Pawisan na agad ako, oh.
Oo nga eh. Papasok pa lang tayo, pero pauwi na yung amoy natin.
Ang baho.
Tiis lang, Kenji. Malapit na tayo.
Oo, sige.
Hanep pa, amoy lechon.
Ano ba namang hindi mag-aamoy lechon? Eh, tignan mo yung electric fan, apoy na yung binubuga.
Naluluto na yata ako, mga pre. Wala na akong naiintindihan.
Nasa classroom ba tayo o nasa loob ng lata?
Gusto ko nang maligo ng dagat.
Sana matapos itong klase natin. Mamamatay na ako sa init eh. Okay, class, magsiuwian na kayo. Tapos na ang klase. Tapos na rin.
Ang pinakauna kong gagawin, maglulublob ako sa tubig na malamig.
Ako na una nagsabi niyan eh.
Bahala ka dyan. Tara, kain tayo sa bahay nila JUNGKurt.
Sa bahay na naman.
Ito na talaga ang sagot sa init ng panahon.
Finally, nakulayan na yung pinag-usapan natin sa G C natin na maligo sa dagat.
Tama, pero wala tayo baong pagkain.
Meron ako.
Yun no.
Sakto yan, gutom na ako.
Ay, kanin lang pala nadala ko.
Anak ka naman ng teteng, oh.
Ano ba naman yan, Andy?